Woo. This is Diamond in the flesh. Uy, low butter na yung ano ko, intercom ko. Sayad? Hindi. Kaya pa yung ano, hams. Ito, mataas to eh. Sayad kaya? Okay, hindi. So, magaan-gaan pa ako ng konti. Nakakainda. Okay, sound trip ni Kuya. Hindi balahibo. Hinaan ko muna yung sound ko. Pagkagaling sa eskwela ay di. Hindi natin kung maririnig. Inyo at
Wow!
tinuturuan mo ako.
Sa atin, sa atin lang to.
Okay, sound trip eh, no? Kay Kuya. Magkahawak ang ating kamay at walang malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay.
Galing, ha?
Mga kromosoma. Minani ko ang mensa exam malaniko la Tesla. Pag inunat ang utak kayang palibutan ng EDSA. Mga obra maestra parang ipinasok sa selda habang reklusyon perpetua na ang hinarap kong sentensya. Singhaba ng dinaanan ko, hinanda kong pasensya. Michelangelo, binurote noon, tinatapos ang Pieta, bawat piraso ng letra, mala Picasso ang pyesa. Pag ganyan kataas ang halaga, malamang di ganong mabenta. Pero di ko habol ang pera, preparado sa gera, kabisado ang laro, parang veteranong atleta, kilalang tiga bago ng meta. Delikado ka, repa, magpasalamat ka, nakulong ako at nakapagpahinga nung pandemya, biglang nagiba yung eksena, daming mga batang umentra, tanda ko na yata punyeta, dinaan ko na sa eksperyensya, napakatagal naming sinaliksik ang sistema. Talagang aral kahit ibahin pa ang eskwela. Tug, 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 tug.